Ito yung gagapasing palay bukas. Tama lang. Sana makabawi sa puhunan. Ang nakakatuwa sa ano na to, pagkatapos na may tanim, isang linggo dire-diretso, umulan. Nagapaw, grabe takot. Kasi baka mapabilang sa mga umulit na magtanim. Itong area to ay ginawang punlaan. Medyo nahuli siya, oh. Ito. Pangalawa. Pangalawang pitak. Medyo makapal to ng konti kumpara doon sa tabi. Yan nga lang yung gitna medyo manipis. May part na medyo hilaw pa. Ito ay siguradong pahabol na ano ito, na tanim. Hilaw na ito. Medyo maliit ang pilapil, ano. Ito. Dito man na part ay hilaw pa. Ito yung napuruhan ng ano, walang tigil na ulan noon pagkatapos na mataniman ng palay. Pahabol ito, baka matanong ano, isang buwan. Apa, umpisa pa lang tumubo, oh. Ayan, yung maraming puno. Ayan, malaking parte ng aking buhay kabataan. Elementary days. Kapag uh, nandito ako, makukuha ng niyog, mag uh, ano ng buko, makukuha ng buko. May bayabas, merong mangga, yung blueberries o baligang, ewan ko sa ibang tawag dyan. Dati may nakatira dyan sa bahay, ano, lugar na yan. At dito. Sa di ko malamang dahilan, ngayon wala na. Dalawang dekada akong di nakabalik sa lugar na ito.
Sobra dalawang dekada, dalawang dekada. Dalawang dekada at kalahati. Ayun. Ang katabi ay tapos na magpagapas. Parte na to, biyak na ang lupa. Tuyong-tuyo na. Itong kalahati, medyo habot na ilang linggo lang. Tapos yung hilaw na hilaw, tutubo pa lang ang palay. Maiwan yun. Malayo. Ayun, sana makabawi din ang puhunan dito. Okay din naman ang ano, tubo niya. Medyo baba. Malakas ang hangin. Ito, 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 tagal, abutan ng isang buwan. Dalawang linggo ulit. Ang naglalakad ito palapit ay ito ang nag-aasikaso ng bukid na to. Bali, hindi ako mismo nag-alaga ng bukid. Meron ako inalaga ang manok. Siya na may palagi nandito. Marami din siyang inaasikaso ano, palayan. Kabilang na ito. Ito naman po. Ito na lang. Tayo ulit. Ingat po sa ating lahat and God bless.